Matagal na po yan, uh, Mister Guerra.
Hello, magandang hapon, ay umaga pala sa inyong lahat.
Sa totoo po, napakarami pong natututunan natin sa kanila.
Eto ngayon dito,
Unang-una na po ang pagmamahal po sa kalikasan.
kahapon, ah, first Friday, nagsimba po ako sa ano, sa Quiapo.
Pinapakita po nila kung paano ingatan sa gawain sapagkat dyan po sila nakatira sa kabundukan po.
Nadukot ko yung ano ko, yung cellphone ko.
Hindi po nila minamabuti na mabawasan o maging ang pagpuputol ng kahoy na komunidad ay sa kanilang mabuhay.
Kasi yung, yung holy water ba, di ba? Yun ang dinuno, dinudumog ng mga tao, yung mabasbasan sila, yung holy water.
Pero
Eh, nakipagsiksikan din ako.
nagpupulit po ng mga pag-asa
Eh, ganun ang nangyari tuloy. Ma, nung una pa naman, nung siksikan na yon, alam ko yung bag ko mabigat.
natin na ito ay
Tapos nung nakakuha na ako ng ano, ng, ah, yung ano, yung hostya, di umalis na ako doon.
matututunan namin yung pagmamahal po Okay.
Tapos humiwalay ako, napunta ako doon sa may mga, kunti lang ang tao, bakit biglang dumami?
Ang uh, Farmer
Tapos may gumigit-git sa akin. Yun pala, nasalisihan na pala ako, hindi ko alam na
sa Region uh, si Ginoong Alfonso Esguerra ay uh, halatang halata na kabisado niya ang issue at uh, kabisado niya ang kanyang role bilang uh, leader ng mga magsasaka sa Region four B.
pag ano ko yung ano ko yung ano yung bang ano ni ano yung pagbabas na napagbasbasan na yung ano yung
Punta tayo sa Region five uh, sa kabilang linya natin uh, si Bernadette de Los Santos.
Mother of Perpetual Health, yung booklet ng Mother of Perpetual Health.
Siya ho ay uh, bilang uh, management graduate sa Ateneo de Manila at maraming award, ano?
Paglagay ko yung doon, doon ko na, na biglang ano, biglang biglang gumaan.
Uh, local, national, pati sa international.
Kaya yun.
Siya ngayon ang regional uh, agricultural leader, leadership Ma'am Bernadette, magandang umaga po sa inyo.
Kaya sabi ko nga, eh, hindi naman ako pwedeng mag-hysterical doon kasi ma-high blood ako eh. O, kaya naman ang ginagamit ko ngayon, ito na na, na naman.
Magandang umaga po kayo.
Ah, yung lumang cellphone na na naman ang ginamit ko. Ito yung lumang cellphone na ginamit ko nang nag-vlog ako. Hindi ko nga alam kung sabi focus and exposure lock, nakalock yata ito eh.
Alright. Okay. Kumusta ang mga magsasaka sa Region five sa panahon ng El
<laughs>
Ma'am Bernadette, galing po ako dyan sa lugar niyo kahapon, sa Baao.
Oh, ayan oh.
Nandyan po ako.
Paano ba ito? Hindi ko na kasi alam eh kung paano magbukas itong video na to. <laughs>
Dahil
Ang hirap din kaya kasi hindi matagal na kasing hindi ko nagamit ito.
of my mayor, Mayor Jeffrey Epinio, na
Ano po yun, sir?
Dito pala kayo <laughs> nakapwesto.
Opo.
bayan ng
B P po kayo?
Oo.
Nakaharap ko yung mga magsasaka rin doon at yung mga ibang senior citizen.
Dami ba?
Dito po, sir. Oh. O sige, dyan na po kayo.
First of Tanong po ni, ni Yusek, Cesar, kumusta po ang ating uh, mga sakahan dyan sa Baao? Ang problema po sa amin dito sa Baao, pagka ganitong walang ulan, super dry po ang mga field. Tapos naman po, pag rainy season, kaunting ulan lang nababaha
Nahanap ko kayo nung isang araw pa eh.
Mm.
naman.
Dito
Hindi ko alam.
So,
na po ako.
Anong oras kayo nag-umpisa rito?
Binibigyan po ng kaukulang um, solusyon ng ating mga leaders
Minsan maaga, minsan ngayon kararating ko lang kanina alas
Ay, gano'n.
magsasaka kung ano ang mabuti.
siyete, oo.
At isa po sa mungkahi nga ng magsasaka ay mag-develop ng mga heat-resistant um, varieties of rice and also um, flood-resistant kung meron man na varieties ng rice po.
Tsaka ano rin, sugar pa-test na rin.
Sugar din na rin po.
Oo.
Mayroon akong isa, dalawang tanong ano ho, para uh, sa kaalaman ng ating mga nakikinig sa iba't ibang radio stations dyan ngayon and uh, social media pages sa Bicol. Ano ho.
one twenty over eighty.
Uh, tell us some good news and uh, not good news. Not so good news. Uh, dyan sa Bicol pagdating sa mga magsasaka at ang intervention ng national government.
Sobrang init ngayon, nakakatakot.
Mainit ngayon, sir.
Nakakatakot.
Mm.
Po na
Ah, <laughs> katabi niyo siguro yung kanyang anak. Ano?
Buti pala napasilip ako, doon ako sumisilip.
Anak. <laughs> Pero okay lang ho yun kahit marinig
<chuckles>
<laughs>
yung uh, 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 <laughs> sige ho. Okay lang ho yun na marinig yung uh, anak ho ninyo at katabi ho ninyo. Sige, go ahead. Uh. Anong uh, magandang balita ho sa Bicol Region pagdating sa mga magsasaka?
ang maganda pong balita po dito sa na in-announce po ng aming Regional Executive Director na i-install po ako nung isang araw para ma masiguro na very um, transparent ang operation ng ating agency dito sa Bicol Region ng Department of Agriculture. Unang-una po, nandun po ako bilang Farmer Regional Executive Director. Nag-install din po kami ng Farmer Regional Director. And uh, the new thing that we are doing is install farmer
May problema yung internet ni Ma'am, ano, napuputol-putol si Ma'am. Alright, tingnan natin, uh, uh, iwanan muna natin ang Bicol Region pero kung narinig ho ninyo ako
Sandali. ninety-five, sir.
Ah, maayos pa.
ngayon, uh, sige nga ho, uh, pakibigyan ho ako ng isa o dalawang balita na maganda uh, para sa mga magsasaka sa Bicol Region na magawa ng Department of Agriculture.
Ayan oh, okey lang. Tapos yung B P mo one twenty over eighty, normal lang, sir.
Oo.
Pati sugar mo normal.
Ma'am Bernadette.
Ah, ayun po una,
fifty pa rin ba ho?
Yes, sir.
palagay ko po ang
Thank you.
Okey, salamat ho.
pinakamaganda dito ay involve ang mga farmers para makita nila how the department or the agency is working.
Opo, walang anuman po.
Para po maging transparent kasi po na lalagay po ang ahensya sa cloud of doubt pagdating po sa operation at functions nito. So pag napagtatalaga ng ating mga farmer agencies, mga leaders kung paano ginagawa ang mga functions ng agency dito sa aming region.
Sabi pa upuin mo siya dyan. Sige po, yun lang po sinabi ko po sa inyo. See you my next video. Please subscribe and likes.
Alright, uh, let me summarize. Ano, ang ibig sabihin ho ni Ma'am Bernadette ay pamamagitan ng magkaroon ng organization, formal organization ng Department of Agriculture sa region, nakikita nila sa monitor nila kung gaano
Salamat po. <laughs> Nasabi ko lang po yung gusto kong sabihin. Kaya kayo po, pag nagsimba po kayo sa Quiapo, wag po kayong makipagsiksikan. Ang ginawa sa akin, ako po ang siniksik, sinik, sumiksik sila sa akin.
Nalaman ko na lang gumaan yung ano ko, yung pagbaba ko ng kamay ko, ang bilis talaga pagbaba ko ng kamay ko, siguro yung pagbaba ko ng kamay ko, tinanggal niya yung kamay niya, ah, dala na yung cellphone ko, kaya ang hirap po ng ganoon.
Mga bagay-bagay. Mondejar ng
Kaya kayong mga magsisimba sa, sa ano, sa Quiapo, ah, medyo wag ho kayong makipagsiksikan. Ako, ako hindi ako nakipagsiksikan, ako ang siniksik. Siksik sila ng siksik. Ako naman, aalis ako ng alis doon, nagmumove ako papunta doon. Kaya yun, ha. <laughs> Thank you for watching. See you in my next video. Please subscribe.